Hello mga kalikot, welcome back sa ating YouTube channel. Meron tayong gagawin. May dinala sa atin isang amplifier concert A B five oh two A U S B S D. Ito pinapagawa na sa atin. Titingnan natin kung anong problema niya. Gagawin na natin ha. Ito mga kalikot, binuksan na natin. Visual check natin muna siya, no. May napansin tayo dito. Putok ang kanyang mga fuse. Mga putok to. Ibig sabihin may short to. Tanggalin natin para alam natin na putok nga siya, no? Putok ang fuse niya. Isa. Dalawa. Putok ang dalawang fuse na dalawa, no. So dalawang channel to. Ang problema niya may short to. Kalagin na natin, no mga kalikot. Ito mga kalikot, no. Nabuksan natin.
Nakita tabla pala.
Tingnan natin kung may short yung kanyang power transistor. Itong kabila dito. Ito. Dito yung nakita natin may short, no? Ayan, no? Kahit saan pumapalo. Babaklasin natin to. Itong mga power transistor. Para makita natin kung saan dito ang short. Baklasin muna natin, no? Itong dalawang short na mga kalikot. Kasi itong dalawang to hindi.
Pag i-reverse mo, hindi siya, hindi siya pumapalo. Tugod to. Papalitan natin to.
Ito na, ipapalit natin itong dalawang ito. Ito bagong bili, ito bagong bili ito ng mga kalikot. Kaya ikakabit na natin.
Hello mga kalikot, ito na yung Ito na yung amplifier na ginagawa natin, no? Yung pinalitan natin ng transistor na shorted. Pinalitan na natin. Ito na. Okay na siya, tumugtog na siya. I-play na natin, no? Meron tayo dito player, cellphone. Tugtugin natin siya, no? Ito na mga kalikot, oh. Okay na siya mga kalikot, oh. So dito lang ating video. Maraming salamat sa panonood.